Hello po, good morning po. Afternoon or good evening po sa inyong lahat. Ayun po, minsan hindi ako nakakapag-upload ng mga ilang araw kasi minsan nabibisi sa trabaho doon sa aming pwesto sa tailoring shop. Ayun, marami kasing gawa. Kaya nabibisi ako doon, tumulong sa asawa ko. Tapos, yung isa ko namang cellphone, ayan, nagluluko-luko, laging namamatay. <laughs> Sabi ko nga ay, naku, huwag ka naman munang bumigay. Na masira na ng tuluyan, hindi pa nga, wala pa akong pampalit. <laughs> Ayun po. Yan. Joke lang. <clears throat> Kasi ano, wala pa kasi yung kapatid ko. Hindi pa sila dumarating. Oh, ano yun? Yan, may pumasok na naman na <laughs> friends. <laughs> Wala pa akong maipakita yung mga bagong galing na ano, probinsya ng mga bato kasi hindi pa nga sila dumarating yung aking kapatid. Hindi siya magdadala. Kasi marami pa sila doon ano eh, yung mga magagandang ano, yung bato. Ayan. Kaya sa ngayon, nagbibisi-bisihan muna ako sa ibang mga ina-upload na kung ano-ano na lang. Para hindi lang ano, mawala yung mga viewers ko na baka mamaya hindi na manood kasi ang tagal kong hindi nag-upload. Kailangan lagaan ko rin yung aking mga friends, mga viewers ko. Huwag kong pabayaan na hindi mag-upload. Kaya kung ano-ano na nga lang ang aking naiisip ang gawin. At hindi ko pa nga nakukuha yung 4K time watch hour. Pero kunti na lang naman. Ayan na. Tapos, sa November, 2 years na. 2 years na yan aking ano, channel na tumatakbo. Sana makuha ko na yun 4K time watch hour bago dumating yung 2 years.
Tapos, magiging busy na nga rin ako pag lumabas na yung aming baby. Next month, lalabas na ang aming baby. Oh, dito na lang ako sa bahay. Nag-aalaga ng aming baby. Kaya, ayun, hindi na ako makapag lakad-lakad sa labas hanggang ang aming baby ay hindi pa pwedeng ilabas, ipasyal. Ayan, nag-iingay na naman yung mga ano dito. Mga aso, oh. Iingay na naman sila kasi may dumaan na naman dyan. Yan po. Ganyan kasi yan. Mga nag-iingay sila pag may dumadaan na aso dyan. Yan po. Yan lang. Thank you, thank you po for watching. Thank you po sa inyong support sa akin. Thank you sa mga friends ko dyan, sa mga viewers ko, sa mga subscribers ko, mga silent viewers, sa lahat po ng mga nakasupport sa akin. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Thank you. Patuloy lang. Go, go, go lang. Siyempre, ito yung pinagkakalibangan ko, mag-YouTube. Kaya, sige lang, patuloy lang. Yun lang po. Bye-bye. God bless po. God bless us all.